Ka.
Sabi nga ng teacher ko, kami daw yung section namin suspended. Ilang suspend mo?
Ano?
Hmm, bumabagyo.
Meron ba ganon?
Oo, meron ka no. Buwabag sa ano, sa room namin. Doon na, mas ka na dito. Si Bakit dyan.
Yan, kakapuyat mo yan. Yak.
Si Bakit dyan, tinan mo.
Bigales.
Kulit nito, mas ka na doon ah.
Kala niyo dyan ah. Gusto niyo may alam paper sa kayo ah. Si ano si KURT, alas 11 yung pasok, hindi pa bumabangon.
Ano ba?
Hindi ito, oh. Natutulog pa.
Hoy! Gising, putang ina mo.
Oh, ano?
Ba't di mo ginigising yan, Chief?
Ay,
Ito na, pasok na ako.
Papasok yan, ayun o, naka-uniform niya kanina pa eh.
Lo. Guys, tingnan niyo naman ang batang masipag. Tulog na tulog na tulog na tulog pa. Puyat na puyat kasi yan. Anong oras na te? 10 na. Alas 11 yung pasok mo. Huy! Huy!
Ano ba?
KURT!
Hmm.
KURT! May pasok ka be!
Ano ba kasi? Walang pasok. Ah.
Ano anong pasok? Alas, alas 10 na, alas 11 pasok mo!
Ingay naman ito.
Suspended eh.
Loko!
Di ako matulog, kwet yun.
Uy!
Suspended nga kami.
Yan, kasi kakapuyat-puyat ka pa, tapos pag may pasok ka, ano ka, magrereklamo ka.
Sabi nga ng teacher ko, kami daw yung section namin suspended. Ilang suspend mo?
Ano?
Hmm, bumabagyo.
Meron ba ganon?
Oo, meron ka no. Buwabag sa ano, isang room namin.
Bumabagyo sir namin, manahimik ka, huy, bumangon ka na.
Eh, una nga, umalis ka na nga dito.
Papagalitan ako, te.
Papagalitan ako, wala akong paki. Ito, buhay ko naman to eh, nakakailam ko eh.
Lo.
Doon na, umalis ka na dito. Si Bakit dyan.
Yan, kakapuyat mo yan. Yak.
Si Bakit dyan, tinan mo.
Bigales.
Oh. Ano to?
Pansin kayo ako.
Isa mo! Umalis ka dito!
Bumangon ka na dyan, ha.
Mamaya!
Panira ng tulog to nakakabwisit eh.
Panira na tulog.
Kulit nito, umalis ka na doon ah!
Kala niyo dyan, ha. Gusto niyo may alam paper sa kayo, ha. Alam ko nandito si Kelamat, eh. Kelamat! Kelamat! Kelamat!
Ano?
Te! Si ano si KURT, alas 11 yung pasok, hindi pa bumabangon.
Sa kwarto, ano ba?
Si KURT kasi, gusto pinipersa pa eh.
Ano ba?
Hindi ito, oh, natutulog pa. Alas 11 yung pasok niya, ay bumangon. Nagpuyat niya kagabi.
Hoy! Gising, putang ina mo.
Oh, ano?
Ba't di mo ginigising yan, Chief? May pasok yan ah.
Ay,
Ito na, pasok na ako.
Papasok yan, ayun o, naka-uniform niya kanina pa eh.
Lo.
Putang ina, kisig mo, walang toothbrush, toothbrush ah.
Bilis ah.
Ahon bigla ah.
Ay, ay, di, di ba? Dahil no.
Parang mag-toothbrush ka.
Uy, Uy, Giancarlo, edit mo na yan.
Putang ina mo. Ate dyan.
Tara, pasok na ako, tara.
Ang bilis ah.
Alam niyo may pasok eh.
Tara, tara.
Ang ina niyo.
Gusto niyo, pinipersa kayo eh.
O bakit? Papasok naman ako ah.
Pumasok ka na.
Ang bilis.
Ang ingay mo, ang ingay mo.
Wala mo dyan ah.
Sumbong na sumbong. Ano, gusto mo pinapersa ka?
Susubukan, subukan kasi, nagpapasok naman ako.
Ibis mo magbihis, ah. Walang ligo-ligo, walang toothbrush, toothbrush, oh.
Anong ligo-ligo ko? Dito talaga, dito, dito, dito.
Ano?
Dito.
Siguraduhin niyo papasok kayo, ah.
Gamitin natin.
Talaga.
Oh, BMW tayo.
Ang Bilis, oh.
Patay mo na yan.
Trabaho.